Nga no, so kasama ko si Kuya Art ngayon at kami ay mamimili ng aming
Hello. Grocery.
mamimili ng aming stock sa Lulu. So Lulu Hypermarket. Tara, samahan nyo kami mga kasadik.
I've been thinking about telling you. And you know, well,
Tara. At yun nga no, so
At yun na.
at nasa Lulu na tayo. So mamimili muna kami. Buti nga at nakahanap kami kaagad ng parking. So samahan nyo kami.
Oh.
Tara, malayo pa.
Kaya ay mata. Salis pa yung plastic.
<laughs> Connecting flight.
<laughs>
Wrong. Isda.
Isda natin. Give extra plastic.
Brother.
Bakit yung sobrang laki? twenty-seven na lang malaki. Chicken.
Yung
Chicken.
doon sa kabila. Ano dyan?
Five five. Ah, ligo. Ligo na lang tayo.
Sige.
Isa lang, dalawa tayong pula yata. Kuha tayo. May kiluhin pa yata.
Pwede rin.
Ito magkano?
Yung kinikilo.
At yun nga, no, so napagod kami. Libre ako ni Kuya Art ng pizza.
Gutom na eh.
Pero after twenty minutes pa raw yung pizza namin. Tapos na kami mamili at uuwi na kami nito maya maya. Pahinga lang ng konti. At yun, no, so tapos na nga kaming mamili ni Kuya Art, no.
Kami.
At nagpa-pizza muna bago umuwi ng aming accommodation.
Nagutom.
Yun mga kasadik, bye-bye!